Ito mga Repa Pip ha, kapag ka balak nyong ibuffing yung mga pininturahan nyo na mga project, siyempre, need natin talaga na ibuffing yung mga yan dahil pagka nabuffing yan o dumaan sa pag-buffing machine yan, mga Repa Pips, asahan nyo, mas makintab pa siyang lalabas. Siyempre, bago tayo mag-proceed sa pagbabuffing mga Repa Pips, need muna natin yan na pakinisin gamit yung papel de liha na six hundred grit o kaya one thousand grit is pwede na rin yun mga Repaps para mas mabilis siyang kumintab o mas mabilis siyang mapalis. At ang gagamitin nating rubbing compound dito is yung water base gaya nitong brand na three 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 mga Repa Pip. Bali kapag ka nag-umpisa na kayo magliha mga Repaps is make sure nyo na yung mga nagbabalat suwa lang yung tatanggalin natin. Hintayin lang natin na kuminis yung ating surface dito. Pagkatapos is titigilan na natin para pwede na natin itong ibuffing. So bali ganyan na yung kinalabasan niya mga Repa Pips at mapapansin nyo na napakinis na natin yung ating niliha kanina. So bali dun sa may, uh, malapit sa may sticker na yan mga Repaps, yung mga medyo makintab na yan is hindi ko na napadaanan niya kasi baka tamaan natin yung sticker. So need ko lang naiwasan yung sticker para hindi yan masira kapag ka binuffing natin. So ito yung ating uh, rubbing compound mga Repa Pips. Bali texture niyan is para yung wax mga Repa Pips. So bumili lang ako ng retail yan sa paint center. Ito nga yung brand na three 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 mga Repa Pips. Marami namang brand na pwedeng bilhin katulad ng Timeless, Paracla brand, at marami pang iba mga Repa. Basta water base, magandang gamitin yan pang buffing. Bali dito mga Repa Pips, hindi mano-mano yung gagawin natin na pag-polish uh, sa ating uh, gas tank, kundi itong portable na polishing machine. So may mabibili ka naman ito sa may Lazada. Napakamura lang nito. Sa halagang wala mang one K is makakabili ka na ng ganitong machine mga Repaps. Tapos makikita nyo, pansinin nyo mga Repaps at unti-unti nang kumikinis o kumikintab yung ating project na pinaparis dito.